Previously.
Meanwhile.
Ayan guys, nahanap namin ngayon kung saan ang bilihan ng ticket. Dito na kami sa loob ng S M M O A. Sabi ko sa'yo eh.
Dapat guys, after ng aming dinner, eh uuwi na kami. Pero dahil nagkayayaan itong aking mga anak na manood ng sine, syempre wala naman tayong nagawa. Total, nandito na rin naman tayo sa S M. Why not naman napagbigyan natin sila. Kaya ngayon guys, hinahanap namin yung cinema kung saan kami manonood.
Um, manonood kami ng The Nun two. Ayan.
Time check, it's already nine fifteen p m and nandito na kami sa bilihan ng ticket. At sakto naman meron pang nine thirty na schedule ang The Nun two, kaya naman hinabol talaga namin para makaabot kami sa start ng pelikula. Ang nakakatawa lang, birthday na birthday ko, nakakatakot talaga ang pelikula panonoorin namin. Ang sabi ko nga, Barbie na lang sana, kaso ayaw daw nila ng madrama.
Ayan guys, time check, it's already nine thirty p m. So, yung kinuha namin, yung kinuha namin oras is nine thirty, kaya inahabol namin ngayon dahil mag-i-start na. Uy lang. Ay, dito pala tayo. Ano? Bigay mo na dus. Ano? <laughs>
Feel me.
Ayan guys, pauwi na kami. Tapos na ang aming movie night.
Eh, nakapaka na yung charger. Ito. Ay, nako. Pinakadulo pa naman ako nag-park para di na maglakad ng malayo.
<laughs> Ang ending. <laughs> Ang ending, super layo ng nilakad. Gutom na naman, kakagaling nga sa buffet. Gutom na naman. Ay. Eto, kainin mo tong cake.
Time check, it's already twelve noon at hinatid na rin namin si Ate Thea sa kanyang kondo. Isa nga sa mga reason kaya I decided na sa M O A ganapin ang aking birthday ay para mas malapit kay Ate Thea. Para hindi hassle kapag ihahatid namin siya dahil anong oras na rin kinabukasan ay may pasok na sila. And that's it for today's vlog. Hope na nag-enjoy din kayo kasama namin sa aking simple celebration dito sa M O A at natakam din kayo sa pinuntahan naming buffet. And maraming salamat sa lahat ng bumati sa aking kaarawan and syempre kay Papa God para sa lahat ng blessings na binibigay niya sa akin. And syempre, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel, Mingo Fam T V.